Sa pagdating naman ni Xiao nagtanong ito na kung okay lang ba raw si Chen Zhu at tumugon naman rito si Chen Zhu na okay lang raw siya at kung bakit raw nandito si Xiao rito. Dagdag pa ni Chen Zhu na aksidente raw siya na napinsala ng Zhuting Tree ngunit salamat raw sa ating bida dahil naligtas siya nito at sabay naman na tinuro niya si Gu Xuanchen, kaya tiningnan na ni Xiao ang ating bida, at napasambit na lang siya na kung Zhuting Tree ba raw. Sabay din na napaisip si Xiao rito na ang Yunshou Ridge raw ng Alchemy Peak ay isang lugar na mayroong spiritual na mayaman sa kapangyarihan ng heaven at dahil dito ay mayroon din mga bulaklak at halaman na nagpapalago ng spiritual consciousness, pero ang thousand years old na Zhuting Tree ay kahalintulad ng isang martial artist na nasa peak stage na ng soul control realm, kaya paano raw ito nalabanan ni Gu Xuanchen? Sabay sabi na ang mga resources raw na ito ay talagang nakuha ba raw ito ng ating bida sa Zhuting Tree. Matapos naman nun ay nagpakilala na siya na siya raw si Xiao, isang disipolo ng Danshen Peak. Sabi pa niya na kung isa bang young master si Gu Xuanchen na galing sa Luoyang City at sinang-ayunan naman ito ni Gu Xuanchen. Nagtanong naman rito si Chen Zhu na kung bakit raw ito alam ng kanyang sister Xiao. Sinagot naman ito ni Xiao na narinig niya raw na ang envoy ng Tianyuan ay gumawa ng isang exception at nagdala ng dalawang mahusay na disipulo mula sa lungsod ng Luoyang at isa sa kanila ay nagtataglay pa ng heavenly level skill at sa kanyang pag-iisip raw ay si Gu Xuanchen raw ang young master na yun. Kaya napasabi na lang rito si Chen Zhu na ang taong yun raw na nagtataglay ng heaven level skill ay walang iba kundi si Gu Xuanchen raw. Nagsaad naman rito si Xiao na mula nang lumitaw raw ang ating bida sa Yunshou Ridge at pumasok sa Alchemy Peak pero hindi niya raw alam kung alin sa mga peak ng Alchemy Peak si Gu Xuanchen nabibilang. Sinagot naman ito ng ating bida na sa Yanmiao Peak raw siya, dahil doon napasabi na rito si Xiao na hindi raw siya nagkamali sa kanyang akala, kaya nagtanong na rito si Gu Xuanchen na kung ano raw ang ibig sabihin ni Xiao rito. Si Chen Zhu naman ang sumagot nito na hindi ba raw nito alam na ang kanyang master raw ay gusto nitong pumunta sa Outer Peak para makita kung ano ang kakayahan ng bagong disipulo na nagtataglay ng heaven level skill, ngunit hindi raw inaasahan na ang kanyang master ay naantala raw ito sa pagre-refine ng alchemy kaninang umaga. Dagdag pa ni Chen Zhu na bilang resulta raw ng makakuha na siya ng oras para lumabas ay ang mukha raw ng kanilang master ay kasing itim na tulad ng ilalim ng kaldero nang lumabas ito at yun lang raw ang dahilan kung bakit na-realize niya raw na naharang si Xiao ng kanyang kalaban na si Matandang Chin sabay tawa. Kaya tumugon naman rito si Xiao na wag raw si Chen Zhu na maging walang modo. Sabay din itong nagsaad na huwag raw si Gu Xuanchen na magulat sa palaging bukas ang bibig ni Chen Zhu. Nagsalita naman rito si Chen Zhu na sinabi lang niya raw ang katotohanan at paano raw ni Xiao nalaman na siya ay pumunta sa Yunshou Ridge at kung hindi ba raw nagpaalam si Xiao sa kanilang master.
Sinagot naman ito ni Xiao, ang kanilang master mismo raw ang nag-utos sa kanya na pumunta sa Yunsho Ridge para hanapin si Chen Zhu dahil sa umalis ito ng peak ng walang pahintulot kaya dapat raw ni Chen Zhu aminin ang pagkakamali nito ng maayos kapag makabalik na ito sa kanilang peak. Kaya nabigla na lang rito si Chen Zhu at nagsaad na kung talaga ba raw na alam na ng kanilang master ang pagpunta niya rito. Di naman ito sinagot ni Xiao, bagkus nagsaad lang ito na tungkol sa Zhuting Tree raw ay maaaring kailanganin raw nila na samahan si Young Master Gu Xuanchen papunta sa Danshen Peak, ngunit hindi niya raw alam kung magiging komportable ba ang ating bida doon. Sinang-ayunan naman ito ni Gu Xuanchen at nagsaad ito na pupunta raw siya sa Danshen Peak kasama sila, habang sa isip naman ng ating bida na akala niya raw na kailangan niya pang gumamit ng ilang mga trick para makapasok sa Danshen Peak pero ito na raw ang lumalapit sa kanya. Kaya napasabi na rito si Xiao na maganda raw ito, habang si Chen Zhu naman ay nagsalita ito na katapusan na raw. Matapos ang kanilang paglalakbay ay nakarating na nga sila sa Danshen Peak ng Alchemy Peak Main Peak at nasa harap na nila ang tutuluyan ni Gu Xuanchen na si Lid. At nagsaad na nga rito si Xiao na pakiusap raw na magpahinga muna raw ang ating bida rito at babalik raw siya mamaya para imbitahan niya ang ating bida na makita ang kanilang master. Sinang-ayunan naman ito ni Gu Xuanchen. Matapos naman na nakaalis na si Xiao ay biglang lumitaw naman doon ang Heavenly Secret Map of the Star. Kaya nagsaad na rito ang ating bida na nakita raw niya ito na hindi mapakali kanina habang naglalakad sila at gusto niya raw na malaman kung bakit, at sabay din itong pumasok na sa Heavenly Secret Map of the Star. Sa kanyang pagpasok naman doon habang ito'y nagmamasid, ay nakita naman ni Gu Xuanchen na ang loob ng Heavenly Secret Map of the Star ay nag-iba dahil madilim na ang lugar na ito. Kaya napaisip na rito ang ating bida na kung bakit raw madilim rito at kahit raw ang nilalang na nakatira rito ay nawala na, at nagpatuloy lang siya sa kanyang paglalakad doon at pagsuri ng mga sitwasyon rito. May napansin naman rito si Gu Xuanchen kaya nasabi na lang niya na kung ang bagay ba raw na nasa kanyang paligid ay ang Nether Skyfire ba raw, at ang Nine Nether Skyfire raw dito ay itim at kulay abo at mas malinis pa kaysa sa dinadala ng Nine Nether Flame Whip, at ang walang hanggang mataas na temperatura na ito ay tila nagpapaloob sa buong puwang sa loob ng Heavenly Secret Map of the Star. At dagdag pa niya sa kanyang isip na bakit raw na hindi siya nakakaramdam rito ng mali at naramdaman raw niya ng maingat na tila makikita raw niya ang bawat bola ng Nine Nether Skyfire na nagbabago ayon sa paraan ng Heaven. Kahit raw ang kanyang dantian ay tila may isang bola na ng apoy na nagsisimula ng masunog kasama ang mga walang bilang na Nine Nether Skyfire sa Heavenly Secret Map of the Star na ito. At ngayon raw ay pakiramdam niya raw ay nagbalik na ang kanyang katawan sa apoy at kung mas tama ba raw na sabihin na ang kanyang katawan ay binago ng apoy na ito. Dagdag pa ni Gu Xuanchen na kung maaari ba raw na ang gusto raw na ipahiwatig ng Heavenly Secret Map of the Star ay tungkol sa proseso ng pagbabago ng Nine Nether Skyfire. Matapos naman ang ilang oras sa pag-intindi ni Gu Xuanchen ng Nine Nether Skyfire, ay sa wakas ay naintindihan naman niya ito kaya tanaw na ang pagsabog ng aura nito habang pinalilibutan ng Nine Nether Skyfire.
Biglang nagpakita naman doon ang nilalang at nagsaad ito na hindi na raw ito masama at mabilis raw ng ating bida na intindihan ang paraan ng Heaven ng Nine Nether Skyfire. Dagdag pa niya na ang talentong raw na ito ay medyo masama lamang kaysa sa kanya na meron siya noon ngunit hindi niya raw alam kung gaano ito kahusay. Kaya pinakita na ito ni Gu Xuanchen at nagpakawala ito ng pag-atake gamit ang Nine Nether Skyfire. At tuluyan na nga ng ating bida pinakawalan ang atake nito na Nine Nether Skyfire. Sa kabilang banda naman tayo sa pagdating naman nila ni Chen Zhu sa kanilang master ay nagalit naman rito ang kanilang master na si Chen Jikong, isang lord ng Alchemy Peak at nasa peak stage of Soul Control Realm na ito at nagsaad ito na anong kabuluhan raw na hindi ni Chen Zhu na pinabuti ang pag-eensayo at pagpapabuti ng realm nito pero nagtungo raw ito sa Yunshou Ridge nang walang pahintulot at mag-isip raw ito ng malalim tungkol sa buhay nito at harapin raw nito ang pader sa loob ng isang buwan. At magsasalita pa sana si Chen Zhu ngunit dinubli na ng kanyang master ang parusa dahil imbis na isang buwan lang ay dalawang buwan na itong haharap sa pader, kaya nanahimik na lang rito si Chen Zhu. Nagsaad naman rito si Xiao na makaintindi raw ito sa kanyang pagkakamali at tiya-tiyakin raw nito na magmumuni-muni tungkol dito sa buong buwan at narinig naman ito ni Chen Zhu. Di naman rito kumilos si Chen Zhu at tumunganga lang kaya sinabihan na ito ni Xiao na magmadali na raw ito. Sinunod naman ito ni Chen Zhu kaya tumakbo na ito para kaharapan nito ang kanyang parusa. Bigla naman umubo ang master nitong si Chen Jikong, kaya nag-alala na napasabi na rito si Xiao na ang sugat ng kanyang master at pinahinto naman siya ng kanyang master at nagsaad ito na wala raw itong problema at sabi pa niya na sinabi raw ni Xiao na mayroon itong dapat i-report kaya ano raw ang ibig nitong sabihin sa kanya. At sinagot naman ito ni Xiao na mayroon raw isang Zhuting Tree sa Yunshou Ridge na nilinang na libu-libong taon na at napakaswerte raw na nakaligtas si Chen Zhu at nabalitaan niya rin na maraming disipulo ng Alchemy Peak ang nawala isa-isa sa nakalipas na ilang araw at matapos mamatay ang Zhuting Tree ay nakita niya raw ang maraming labi ng mga disipulo ng Alchemy Peak sa lugar kung saan ito namatay at siguro raw dahil sa Zhuting Tree ang dahilan ng kanilang pagkawala. Kaya nagtanong naman rito ang master niyang si Chen Jikong na kung paano raw sila nakatakas sa Zhuting Tree. Tumugon naman rito si Xiao na dahil raw ito sa isang young master na ating bida na bago lang pumasok sa Yan Miao Peak at ang nagligtas sa kay Chen Zhu at nang dumating raw siya ay natapos na ng ating bida ang Zhuting Tree. Nagsalita naman rito si Chen Jikong na kung ang tinutukoy ba raw na young master nito ay ang disipulong pumasok ba raw sa Tianyuan Pavilion kasama ang kanyang heavenly level skill at saan na ba raw ito ngayon. Sinagot naman ito ni Xiao na nasa guest room ito at kung nais ba raw ito makita ng kanyang master, ngunit napatigil naman sila sa kanilang pag-uusap dahil may dumating na doon na isang disipolo at nagulat ito na mayroon raw kakaibang nangyayari sa banda sa guest room. At napagtanto naman ito ni Xiao at napaisip ito na kung si Gu Xuanchen ba raw ang gumagawa ng kakaiba doon. Bigla naman kumilos rito si Chen Jikong at sabay itong nagsalita na samahan raw siya ni Xiao para tingnan ang nangyayari ngayon sa guest room kung saan ang ating bida.
Makalipas naman ang ilang oras ay nandoon na nga sila sa harap ng silid ng ating bida at may kakaiba na ang nangyayari doon. Sa pagdating naman nila doon ay tinangka naman ni Chen Jikong na buksan ang silid ni Gu Xuanchen. Habang si Xiao naman ay nagsalita ito na huminto raw muna ang kanyang master dahil hindi raw niya alam kung ano ang nangyayari sa silid niyang Master Gu sa kasalukuyan at ang lakas ng formation na ito ay tila singgot naman ito ni Chen Jikong na anong kinatatakutan raw nito at siya raw ay isang alchemist na nasa peak stage of soul control realm na kaya paano raw siya mapipinsala ng isang batang lalaki lamang. Sa kanyang pagtangka naman sa pagbukas ay nangyari naman ang hindi niya inaasahan, dahil di niya nakinaya ang lakas ng formation na ginagamit doon ni Gu Xuanchen. Kaya natilapon na lang ito at napasukan na lang ito ng dugo at dali-dali naman itong nilapitan ni Xiao at nagsalita ito na kung okay lang ba raw ang kanyang master. Habang dinaramdam naman ni Chen Jikong ang pinsala nito galing sa aura ng ating bida ay napaisip ito na ang lakas raw na ito ay nakakatakot at malinaw raw na hindi raw siya nakapasok sa loob ng formation ni Gu Xuanchen at ang nahawakan lang niya raw ay ang gilid lang nito. At tuluyan na nga itong napinsala dahil ito'y nagsuka na naman ng dugo. Kaya nag-alala na rito si Xiao sa kalagayan ng kanyang master. Makalipas naman ng ilang oras ay lumabas naman doon si Gu Xuanchen, sabay din itong nagtanong na kung ano ba raw ang mali rito. Sinagot naman ito ni Xiao na habang papasok raw ang kanyang master sa pinto ay bigla itong tumalsik at samuka ng dugo, kaya napaisip na rito ang ating bida na mukhang napinsala raw ito ng barrier ng formation na ginawa niya. Sabay din itong nagsaad na tulungan raw ni Xiao muna ang master nito, at nakahiga na nga doon si Chen Jikong, habang ito'y sinusuri pinakiramdaman at ginagamot ng ating bida gamit ang malakas na aura nito. Makalipas naman ang gabi ay nagising na nga rito si Chen Jikong at napatanong na ito kung ano na raw ang nangyayari. Nagsaad naman rito si Xiao na ang kanyang master raw ay buong gabi ito natulog kaya napasabi na rito si Chen Jikong na kung talaga bang isang gabi na siyang natutulog. Nagtanong naman rito si Gu Xuanchen na kung uminom ba raw si Chen Jikong ng kahit anong energy depleting pill. Sinagot naman ito ni Xiao at kung nagkamali lang ba raw ang ating bida rito dahil hindi kailanman raw uminom ng energy depleting pill ang kanyang master. Dagdag pa ni Xiao na gayon pa man raw ay walong taon na ang nakalipas ay ang kanyang master ay nasa seclusion para sa isang pag-angat ng realm ay nakasagupa nito ang isang higanteng scorpion kaya ito'y nasugatan kaya nagsimula ng uminom ng Jade Frost Pill ang kanyang master na nakakapalakas ng katawan at nakakapuno ng energy. At sa isip naman ni Xiao na bagaman si Gu Xuanchen raw ay may mataas na antas ng kasanayan sa martial arts ay baguhan pa rin raw ito sa Alchemy Peak at wala pa raw itong alam sa pagdating sa mga pill. Ngunit di naman rito nagkamali si Gu Xuanchen dahil kinumpirma ito ni Chen Jikong na umiinom siya ng energy depleting pill at tama ang sinabi ng ating bida.
Kaya nagulat at napatanong na si Xiao sa kanyang master tungkol rito. At pinaliwanag naman rito ni Chen Jikong na noong panahon raw na yun hindi niya raw siniseryoso ang higanteng scorpion at hindi niya ito napansin na ito raw ay isang eighth level na spiritual beast na isang rock-tailed scorpion na pinagbabatayan ng isang demonyo at nawala ang pinakamagandang pagkakataon na malinisin niya ang mga lason na nagresulta sa hindi pagkakaroon ng kakayahan na alisin ang mga lason mula sa kanyang katawan at ang Jade Frost Pill raw ay hindi isang pill para palakasin ang katawan kundi isang pill na makakapigil sa lason ng scorpion at kapag ito ay nagbabalik gayon pa man raw ito ay magpapababa talaga sa kanyang vitality kung gagamitin ito sa mahabang panahon. At kung pag-uusapan ay palaging pinipigilan niya raw ang pag-inom ng Jade Frost Pill at kung paano rin raw ito nalaman ni Gu Xuanchen. Sinagot naman ito ng ating bida na ang Dantian Chi raw nito ay sa unang tingin ay tila matatag ngunit sa katunayan raw ay ito ay patuloy na bumababa sa loob ng mahabang panahon. Kaya napasabi na rito si Xiao na bakit raw hindi raw siya sinabihan ng kanyang master ng maaga at hindi ba raw na may mas mabuti pa na paraan kaysa sa pag-inom ng Jade Frost Pill. Nagsaad naman rito si Chen Jikong na ang lason raw ng scorpion ay napakalakas at natatakot raw siya na balang araw ay kahit ang Jade Frost Pill ay hindi na makakapigil sa pagkalat ng lason sa kanyang katawan at ang lason ay makakapasok sa mga baga niya. Nagsalita naman rito ang ating bida na gayon paman raw ay pinilit ng Tianyuan Pavilion ang nakatatanda ng Jitian Sect na pumunta rito at nagpahirap sa kay Chen Jikong na pag-aralan at ma-refine ng Nine Dragons Pill at nagsaad naman si Chen Jikong na hindi niya raw kailanman na binanggit ang mga kahinaan ng Jade Frost Pill sa sinuman at bukod raw dito ay labis raw siya na tumutol sa bagay ng Jitian Sect sa simula at sa katunayan raw ay hindi dapat ganito ang mangyayari sa alchemy. Sabi pa niya na bukod raw rito ay ang pag-refine ng Nine Dragons Divine Pill ay isang bagay na maaaring gawin lamang sa pamamagitan ng pagkakataon at si Elder Muhuya raw ay nasa seclusion sa loob ng ilang panahon. Sinabihan naman ni Xiao si Gu Xuanchen na hindi ba raw alam nito na matagal nang inaagaw ni Qilian Kong ng Martial Peak ang mga resources ng Alchemy Peak at gustong gamitin ang mga ito para sa kanyang sariling kapakinabangan at ito raw ay inutusan na magdala ng mga tao sa Jitian Sect ngayong panahon at tiyak raw na pinakiusapan at pinakialaman na ni Qilian Kong si Elder Muhuya ng palihim. Sabi pa niya na sa madaling salita raw ay palaging iniisip ni Qilian Kong kung paano mahuhuli ang mga pagkakamali ng kanyang master at gamitin ito upang mabuo ang takot ng Pavilion Master at sa kasalukuyan raw ay kahit na si Elder Muhuya ay nasa Danshen Peak at binibigyan ng pansin ng kanyang master mismo kaya wala pa raw pagkakataon rito si Qilian Kong ngunit nagpadala ito ng mga disipulo ng Martial Peak sa ilalim ng pangakong magbabantay. At sa katotohanan ay palaging iniisip ni Qilian Kong kung paano mahuhuli ang mga pagkakamali ng kanyang master at gamitin ito upang takutin ang kanilang Pavilion Master. At kung alam raw ni Qilian Kong na ang kanyang master ay seryosong napinsala ay tiyak na gagawa ito ng hakbang at sa pagkakataong raw na yun ay magkakaroon ito ng dahilan upang magpadala ng higit pang mga disipulo ng Martial Peak upang sumubok o sasalakay sa Danshen Peak. Tumugon naman rito si Gu Xuanchen na hindi raw problema ang pagtanggal ng lason sa katawan ni Chen Jikong ngunit matapos raw nun ay may request raw siya rito.
Nagsaad naman rito si Chen Jikong na alam niya raw na mayroon ang ating bida na napakataas na talento sa martial arts, ngunit kahit raw siya na isang six-star alchemist raw ay hindi niya raw mailigtas ang kanyang sarili kaya paano raw ito magagawa ni Gu Xuanchen. Tumugon naman rito ang ating bida na kahit kaya niya raw o hindi ay malalaman lang raw nila yun sa pamamagitan ng pagsubok. Sabay din itong nagtanong na kung saan ba raw ang kanilang alchemy room. Sinagot naman ito ni Xiao na sundan lang raw siya ni Gu Xuanchen papunta sa alchemy room. Matapos naman nun ay nasa alchemy room na nga ang ating bida nagre-refine. Napaisip naman rito si Xiao na ang siyang Master Gu raw ay nasa loob na at matagal na ito doon at talaga bang kaya nitong gumawa ng pill na makagamot sa lason ng kanyang master. Dumating naman doon ang master nito at nagsaad ito na kung palabas na ba raw ang ating bida ng alchemy room. Sabay din itong nagsaad na bagaman raw ang buhay at kamatayan ay napapasyahan ng kapalaran at ang Jade Frost Pill raw ay talagang kumain ng ilang bahagi ng kanyang lakas ng buhay o vitality, ngunit habang nag-aalaga siya ng mabuti sa kanyang sarili ay naniniwala raw siya na hindi madaling magiba ang buto niya. Biglang bumukas naman doon ang alchemy room kung saan si Gu Xuanchen, at nagulat na lang rito ang dalawa sa kanilang nasasaksihan dahil sa pagre-refine ng ating bida ay ramdam nila ang lakas ng Nether Sky Fire. Kaya napasabi na rito si Xiao na ito ba raw ang Nine Nether Sky Fire na ang kalidad ng apoy ng Nine Nether Sky Fire raw sa katawan ni Gu Xuanchen ay mukhang mas mataas ng isang antas kaysa sa Nine Nether Fire Whip na na-refine ng kanyang master para kay Chen Zhu. Napaisip rin rito si Chen Jikong na higit pa raw ito sa isang punto lamang at ang aura ng apoy ng Dao ng ating bida ay napakalakas raw kaysa kanyang Dao ng Nine Nether Sky Fire sa kanyang katawan. At seryoso naman rito si Gu Xuanchen na nagre-refine, at nagpatuloy lang sa pagkontrol at pagre-refine ng ating bida, at napapasabi na lang rito si Chen Jikong na ang kakayahan raw ng ating bida at pagkontrol nito sa apoy ay napakadalisay o napakagaling. Sabi pa niya na kahit sa buong Supreme God Realm raw ay iilan lamang ang makakapantay sa kay Gu Xuanchen, kaya napasabi naman rito si Xiao na kung sinasabi ba raw ng kanyang master na ang antas ng ating bida ay hindi bababa sa seven-star alchemist. Nagsabi si Chen Jikong na bagaman raw ay mayroon lamang isang antas na pagkakaiba sa pagitan ng isang seven-star alchemist at isang six-star alchemist ay ang pag-unawa ng alchemy path ay malamang nalampas sa abot ng huli at hindi niya raw ma-imagine ang hinaharap ng ating bida. At pinalabas na nga ni Gu Xuanchen ang Dragon Ancestor Projection, kaya nagulat na lang ang dalawa sa paglitaw ng Dragon Ancestor Projection at hindi nila ito inaasahan na makikita nila ito ng harap-harapan, at unti-unti na nabuo ang pill na nirefine ng ating bida. Makalipas naman ang ilang sandali lamang ay natapos na nga si Gu Xuanchen sa pagre-refine at pinakita niya na ito. At nasabi naman ng ating bida na kung ang pill ba raw na na-refine niya ay isang seven pattern pill ba raw at ang nine Nether Sky Fire na ito raw ay talagang mas mahusay pa kaysa sa Fire of Heaven. Dahil naman sa hindi inaasahang nagawa ni Gu Xuanchen ay napatanong na lang rito si Chen Jikong na kung sino ba raw talaga ang ating bida.
Sa isip pa niya na sa kanyang narinig sa sinabi ni Xiao kanina ay si Gu Xuanchen na ito ay madali lang na pinatay ang libu-libong taong gulang na Zuteng Tree at naranasan niya rin ang lakas ng formation ng ating bida at ang kanyang mga nagawa sa formation raw ay talagang kamangha-mangha at nakakatakot. At ngayon raw at kahit na si Elder Muhuya ng Jitian Sect ay mag-refine ng isa pang Nine Dragons Divine Flame Pill ay may tsansa pa rin. Sabi pa niya na ginawa raw ni Gu Xuanchen ng walang pagod at higit pa ron ang hitsura ng pill na ito ay napakaganda at sa pagtingin ng malapitan ay kahit na ang taong ito ay bata pa ay mayroon siyang pagkatao ng isang matanda. At nagsaad na rito si Chen Jikong na kung sino ba raw ang ating bida at kung anong layunin nito sa Tianyuan Pavilion. Bigla naman may nagbalita naman na dumating na raw rito ang Pavilion Master kaya napasabi na rito si Xiao na hindi raw ito maari at ang Pavilion Master at si Chi Lian Kong at bakit raw sila narito at ang katotohanan na ang kanyang master ay nahawahan ng lason ng matagal na panahon ay hindi dapat mabunyag. Nagsaad naman rito si Gu Xuanchen na maghanap raw sila ng isang tao na magbantay at tutulong sa kay Chen Jikong at anuman raw ang gagawin ni Xiao pagkatapos ay makinig lang raw ito sa kanya. At lumabas na nga doon si Xiao para harapin ang Pavilion Master, si Luo Shuang ang master ng Tianyuan Pavilion at nasa peak stage of Heavenly Soul Realm na ito at nagsaad ito na kanina lang raw ay nag-uusap raw sila ni Peak Master Kilian kung tungkol sa pagpupulong ng Divine Meeting sa Southern Territory at nakita niya raw ang Dragon Ancestor Projection na lumitaw sa itaas ng Danshen Peak. Binati naman ni Xiao ang Pavilion Master at ang Peak Master na si Kilian Kong. Nagsalita naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na hindi na raw kailangan na maging formal si Xiao sa kanya at nasaan raw si Peak Master Chen Jikong at kung nakamit ba nito ang isang pag-unlad sa kanyang alchemy. Sinagot naman ito ni Xiao na ang kanyang master raw ay nagpapahinga pa ito at tungkol naman sa Dragon Ancestor Projection kanina ay ito raw ay dahil sa pag-refine niya ng Nine Dragon Divine Pill. Si Kilian Kong ng Martial Peak at nasa early stage of Heavenly Soul Realm na ito at nakisali naman ito sa usapan at nagsaad ito na bakit raw si Peak Master Chen Jikong ay umaasa sa kay Xiao sa pag-unlad ng Nine Dragons Divine Pill at hindi ba raw ni Peak Master Chen Jikong alam ang mga patakaran. Dagdag pa niya na nang dumating ang Pavilion Master ay hindi si Chen Jikong lumabas para sila raw ay salubungin, sa halip pinapunta niya ang isang batang babae na si Xiao para makitungo sa kanila. Biglang dumating naman doon ang mga elder ng Alchemy Peak, at nagsaad naman ang isang elder na nasaan na raw ang kanilang Peak Master Chen Jikong at bakit raw si Xiao lang ang nasa pintuan ng Alchemy Room at maaaring si Xiao raw ang nag-refine ng Nine Dragon Divine Pill at kung tama ba raw siya. Nagsalita rin ang kasama nitong elder na kahapon raw ay nakita niya si Xiao na kinuha nito ang junior sister nito at isang disipulo palabas ng Yunshou Ridge at pagkatapos raw ay nabalitaan niya na winasak o tinalo raw ni Xiao ang isang libu-libong taong gulang na Zuteng Tree sa Yunshou Ridge at bakit raw ang mga kasanayan ni Xiao ay umunlad ng napakabilis kaya talagang napakagaling ito, habang si Xiao naman ay pinagpawisan na lang ito sa pinagsasabi ng mga elder. Kaya nagtanong na rito ang Tianyuan Pavilion Master na kung si Xiao ba raw talaga ang nag-refine ng Nine Dragons Divine Pill.
Sinagot naman ito ni Xiao na ang Nine Dragon Divine Pill raw ay siya raw talaga ang nag-refine at hindi raw siya nagsisinungaling, habang sa isip-isip naman rito ni Xiao na ang mga elder raw mula sa Alchemy Peak ay nandito rin ngunit ito ay isang pagkakataon lamang, kaya nagsaad na rito si Peak Master Killian kung namukhang talagang minaliit raw niya ang kakayahan ni Xiao at bakit hindi raw nito sinabi sa kanya ng malinaw sa simula pa lang at kung nasaan raw ang Nine Dragons Divine Pill. Nagpasalamat naman rito si Xiao kay Peak Master Killian kung sa pag-imbita ng isang alchemist mula sa Jitian Sect na nakapag-refine ng Nine Dragon Divine Pill at ang kanyang master raw ay nabubuhos sa pag-e-ensayo kamakailan at nakakuha ito ng ilang mga ideya o insights o kaalaman. Dagdag pa ni Xiao na ang kanyang master raw ay nang sinusubukan nito na gumawa ng alchemy sa alchemy room kaninang umaga ay mayroong pagkamali ito sa ilang dahilan kaya nang binuksan niya raw ang pinto ay nakita niya raw ang kanyang master na nakahandusay na at nakoma. At ngayon raw ay iniisip niya na marahil ito ay dahil sa naiimpluwensyahan siya ng ore sa alchemy room at nag-alala siya sa pinsala ng kanyang master Chen Jikong at yun lang raw ang dahilan kung bakit bigla siyang maswerte na nakapag-refine ng Nine Dragons Divine Pill. Take note mga lods, di po totoo pinagsasabi ni Xiao, ginawa lang niya ito para pagtakpan ang gumawa ng Nine Dragon Divine Pill na si Gu Xuanchen. Balik tayo at nagsalita naman ulit si Xiao na gayon pa man raw ang Nine Dragons Divine Pill ay kinuha ito ng kanyang master at kahit na siya raw ay may malaking pakinabang sa proseso ng pag-refine ng pill ngunit kung susubukan niya raw ito muli ay natatakot raw siya na ang posibilidad na magtagumpay siya ay hindi mataas. Nagsaad naman ang isang elder ng Alchemy Peak na kapag ang isang alchemy raw ay nagre-refine ng ilang mahalagang elixir ay talagang kailangang galawin ang kanyang potensyal upang mapalakas ito. Sinang-ayunan naman ito ng kanyang kasamahan na elder at nagsalita ito na ang pag-refine ng Nine Dragon Divine Pill ay isang bagay na maaaring makita ngunit hindi ito hinihiling at si Xiao raw ay gumawa ng isang napakalaking trabaho. Nagsalita si Xiao na kung si Peak Master Killian kung raw ay hindi pa rin naniniwala ay sa Alchemy Furnace raw na kanyang Nine Nether Sky Fire ay hindi pa raw nawawala. Kaya nabigla naman rito ang tatlo sa kanilang nakita na furnace. Dagdag pa ni Xiao na kung gusto ba raw ni Peak Master Killian kung nasuriin nito ang Alchemy Furnace at napaniwala naman rito si Killian kung dahil ito'y napaisip na natutuo raw ang sinasabi ni Xiao dahil walang bakas ng pagsisinungaling si Xiao. Patawa naman na sinabihan ng elder ng Alchemy Peak si Peak Master Killian kung si Xiao lang raw ang nakatayo sa pintuan ng Alchemy Room ngayon at kung hindi niya ginawa ang pill ay marahil ikaw at siya ay ang nandito. Sinang-ayunan naman ito ng kasamahan niyang elder habang si Peak Master Killian kung naman ay napatalikod na ito at hindi na ito nagsalita.